Ito yung mga kambing dito sa ano, Saudi Arabia. Oh. Ganito yung mga kambing dito, ang lalaki. Here. Laki ng tenga. Tapos malalaki pa, parang ano, parang maliit na baka. Ito tayo. Kumain sila. Ano pa? Saan yung sheep dito? Sheep. Where's the sheep? Here, sheep. Ito yung sheep. Ito, sheep to. Only goat? Only goat here, Tar? Only goat?
Yeah.
No cow?
No.
Akhtar is a shepherd. Shepherd from Bangladesh. Laki yung ano. Sus. Oh, maliit na kambing. Dito oh. Marami pa dito. Oh, sheep to, sheep. Ito sheep to. Sheep. Oh. Nagtinginan sila oh. Pag may tao dito, magtinginan yan. Ito. Oh, sheep to, sheep. Sheep. Eh, ito sheep din to. Sheep. Daming sheep. Wow. Oh, sheep din oh.
Ito oh, sheep, daming sheep oh. Ito sheep din. Oh, malaki yung makakapal yung mga balahibo. Ito kambing to. Here. Yung isa doon deer yun. Yung isa deer. It's a deer. It's not, hindi yan ordinary kambing. Ito yung mga alaga sa ano, poultry sa Dim Farm. Oh, imagine. Imagine gaano kalaki yung kambing dito. Oh. Malalaki yung kambing dito. Taga dito, taga Breeze. Taga Breeze ng tao. Ne, ne. Lalaki. Ne, ne. Laki yung ano. Laki yung kambing. Tapos, tangkad. Here, Akhtar, the caretaker, the shepherd.
আরে না, কিসে কিসে কে?
Grabe. Okay. Mga kabayan, bye-bye po. Paalam. Salamat.